Yun o. Kain na po tayo kakabsat. Nagluto po tayong ginisang pakbet na siling Iloco na may patani. Eh, gimasen George. Ang mga tayo. Gimasen. Hmm, pirmi. Banglo na di patani. Gimasen. Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Sili, sili. Oh, gimasen. Mhm, naspak naman ni George. Mm. Mhm. Mm. Shoutout nga po pala dyan sa Dubai, dito sa M O E, Mall of Emirates. Shoutout po dyan sa staff ng Sharaf D G na si Ma'am Aiko at uh, sa kanyang mga kasama dyan sa Sharaf D G. Tapos uh, sa Dragon Mart kay Rachel, siyempre sa misis ko dyan sa Dragon Mart. Shoutout po dyan sa inyo ng Pilipino nagtatrabaho dyan. Oh, unang subo para sa inyo. Ito kakabsat, siling Iloco to, yung hindi manghang, yung kulot. Mm. Grabe. Hmm, Gimasen George. Hmm, Gimasen George. May konting sabaw kakabsat. Ah, higop tayo. Mm. Yung iba kakabsat, hindi nila, hindi nila alam ito na sili. Ang alam nila, maanghang. Pangpakbet talaga. Masarap din sa paksiw.
Hmm. Hmm. Sili. Mm. Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na O F W or hindi man O F W, Panginoon. Lagi niyo po silang gagabayan, always nabigyan niyo sila ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon, makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. Maraming salamat.